Afternoon mga kasagbat. Harvest na tayo ng kalabasa na dapat ay sa linggo pa. Problema, dinadaga. Apat na kilo sana to. Ayan. Sayang. Dapat linggo pa ang harvest nito. Harvest na tayo ngayon. Hindi mapakiusapan yung mga daga. Pwede naman nilang hindi kainin eh. Dapat linggo pa ang harvest nito. Kaso wala. Walang matitira sa may-ari. Alam na alam ko kung nasaan ang mga bunga nila. Kasi ako ang kanilang laking sayang to. Apat na kilo sana. Hindi ko na sila titirahan. Ubusin ko na yan kahit maliit. So, sayang yun. Liit. Ganda sana ng bunga oh. Sunod-sunod. Isa. Ups. <clears throat> Tatlong kilo yan. Ito. Three and a half kilo. Na meron pa dito eh. Ayan. Nakatago. Nakatago lang ang bunga. Ayan. Ito pa. Maliit lang. Ay, isang kilo. Naghahanda na tayo para sa susunod na tanim. Second crop. Ito, maliit pa to. Sayang to. Ito pa. Tatlong kilo. Oops. Ito pa. Ayan pa. Hindi ko na kayo titirahan. Hindi kayo mapakiusapan. Ubusin ko ang bunga. Ayan pa, nakatago. Oops. Ah. Ito pa. Ili na to. Kaysa madali ng daga. I- ito pa. Ayan pa. Ang kagandahan nito, kahit sa puno, namumunga. Galing. Dalawang kilo. Alam ko meron dito eh. Oh, ayun oh, sabi na. Mm-hmm. Psst. Ito pa. Maliit lang. Ito sayang. Napangain. Ito. Hindi ko kayo titirhan. Ah, nakatago. Oops.
Ayan, malilimutan pa kita. Madami-dami na hong napitas. Ayan. <coughs> Excuse me. Lalaki ng Red Lady. Eh? Red Lady. Lalaki. Ito. Limang kilo. Bigat. Ah, dapat linggo pa yan. Inuubos ng daga. Hindi mapakaisapan. Sayang to. Apat na kilo to. Good afternoon. Yan po ay bunga ng aking katamaran. Hehehehe. Ayan, mga ano yan. Nabansot. Inuubos kasi ng daga. Bruno! Dami nating gusi. Bruno! Lalaki ito, apat na kilo. Ay, lima. Ito, limang kilo. Limang kilo. Ito, apat na kilo. Dami! Ito, limang kilo to. Bruno! Ang dami nating gusi. Bruno, Bruno, Bruno. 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 <laughs>